Kaya pala mga idol, good morning nga pala sa inyo lahat. Kumusta kayong lahat dyan? Ingat kayo palagi. Ayan, malakas na naman ang ulan. Tag-ulan na naman. Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon mga idol. Yung mga area nyo na medyo mababa, ingat kayo dyan. Katulad dito sa amin, pag nasobrahan sa ulan ay bumabaha. Mag-iingat po tayo mga idol. Sana gabayan tayo ni Lord sa araw-araw. Ilayo tayo sa mga disgrasya. So ngayon, mga la, ngayon nga pala mga idol, andito na po tayo sa loob ng subdivision. Naglalakad lang ako mga idol dahil yung bike natin ay nahirapan ako magbike pag umulan dahil mababasa ako. Hindi pa ako nakabili ng kapote. So dito yung dinadaanan ko mga idol pag nagbabike ako sa loob ng subdivision ng Multi. Ayun. Yung nakaraan ay malalim dito, pero ngayon ay okay lang, kayang kaya pa. Doon lang sa may bahaging kanto na yon. Sa may kanto na yun talaga lumalalim doon kahit simpleng ulan lang. So, kaya mga idol, mamaya ulit. Pag nasa bodega na tayo, kumustahin natin yung bodega kung okay na okay lang ba. Kasi nung nakaraan, pumasok ang tubig doon sa may parkingan ng mga sasakyan. Kung nakita niyo yung mga huling video natin, ay malalim po doon sa may parkingan namin. Okay mga idol, mamaya ulit. Alright mga idol, oh. Noong nakaraan ng malakas ang baha mga idol, itong kahabaan na ito mga idol, dito tumirik yung kotse dalawa mga idol. Yung van. Yung van at saka isang adventure. Dito tumirik kasi sobrang lalim dito. Yan, dyan. Yan oh. Yan, yung kahabaan na itong nilalakaran ko, sobrang lalim na dito. Halos taga-baywang na. Kaya grabe yung nung nakaraan. Buti ngayon ay kahit tuloy-tuloy ang ulan ay hindi na makalakasan. Noong nakaraan, tuloy-tuloy malakas. Kahit tuloy-tuloy lang siya ng mga dalawang oras mga idol, delikado na. Dito, sobrang lalim na dito. Pero ngayon mga idol ay okay lang, kayang-kaya sa mga sasakyan. So sana hindi nabasa yung mga sa, sana hindi pinasok ng tubig ang parkingan namin. Ayan na yung bodega namin mga idol, oh. Yan, ayan na po yung bodega namin. Sa gilid lang ng ilog. So parang wala naman mga idol, parang hindi naman tumaas yung tubig sa ilog. Ayan. Ah, thank you Lord at hindi naman pala tumaas ang tubig. Para uh, May ginagawa kasing flood control dito mga idol sa gilid ng ilog. Oh. Ayan oh. Ayan mga idol, yun yung ginawa. Hindi pa tapos. Pag matapos to ay okay na. Ah, mababaw lang ang tubig. Ayan, malayo pa. Malayo pa siyang umapaw. Ayan, pasok na tayo mga idol sa bodega. Idol, good morning.
Ay, good morning, idol.
Anong kaganapan dito? Buti hindi tayo inabot ng tubig.
Ay, inabot kami dito, idol. Sa likod ng puta ng hindi.
<laughs> Sa likod lang.
Sa likod lang.
Kasi doon, pagbaba ko ng apartment, malalim ang tubig. Sabi ko, patay, yari na naman.
Malalim na, idol.
Buti pagdating ko dyan, ah, pa, maluwag pala. Wala pala, hindi pala puno.
Tama lang yun, idol. Para mabawas-bawasan naman yung init.
<laughs> Kaya idol. Ito, dalawa idol natin, no. <laughs> Ah, idol, kumusta ang kalagayan? Mukhang relax lang tayo ngayon, ha. Mukhang hindi tayo inabot ng ano, tubig, ha.
Ah, mabuti naman yung kalagayan, idol.
<laughs> Ah, ay, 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 na maganda.
Ah, nakalagay naman ng maayos. Oh.
<laughs> Noong nakaraan, pagbungad ko pa lang dito, parang nagsilutang yung mga plastic. Sabi ko, patay na. Mga inabot na ng tubig yung sasakyan, ha. <laughs>
Hindi, hindi truck yung lumutang.
Kaya magbaba ko doon sa bahay, malalim tubig, ah. Yari na naman siguro bodega ngayon doon. May marami, may container maraming binababa nung nakaraan.
Bumaha nga.
Uh, buma, konti lang.
Oo, hindi naman
Pero dito wala. Hindi katulad nung nakaraan na tumitirik yung sasakyan sa gitna ng kalsada.
Oo. Wow. Puro mga sasakyan dito, walang mga.
<laughs> Kaya nga eh. Sige, idol. Yan, hindi tayo inabot ng tubig. Maraming salamat, Lord. Ayan. Yung ano na to, yung tubig ulan na to, pero hindi talaga umabot ito yung tubig baha. Uy, wala pa pala dito si Ma'am Mayra. Sarado pa yung bodega namin. Ayan. Sarado pa mga idol. So hintayin na lang natin. Tapos labas habang naghintay tayo ay punta tayo kay nanay. Maghanap tayo ng maalmusal doon mga idol.